Sa isang mataas na gusali sa Makati, matatagpuan ang Muse Creatives, isang kilalang creative advertising company na puno ng hustle, deadlines, at pressure. Pero bukod sa reputasyon nito, ang pinakakilalang bagay sa opisina ay ang kanilang boss na si Cara Sarmiento. Si Cara ang creative director, matapang magsalita, mahigpit sa deadlines, at walang sinasanto pagdating sa trabaho. Para sa lahat, siya ay seryoso at suplada. Lagi siyang tuwid ang likod, malamig ang titig, at tila walang lugar para sa pag-ibig. Hindi dahil masama siyang tao, pero dahil dati na siyang nasaktan. Kaya para sa kanya, trabaho lang ang sigurado. Ang pag-ibig, kalokohan lang iyon. Pero isang umaga, may bagong empleyado sa opisina. Ang pangalan niya ay si Alex Cruz. twenty-four anyos lang si Alex. Magaan ang aura, palangiti, at karismatic. Laging masigla, parang sinag ng araw sa opisina. Hindi niya alintana ang init ng araw, ang traffic, o ang stress. Basta magaan siyang kasama at madaling lapitan. Unang araw ni Alex sa opisina. "Good morning po, Ma'am Cara." Bati niya, sabay ngiti. Si Cara naman, hindi makuhang ngumiti pabalik. Tumitig lang siya mula sa kanyang laptop. "Alex Cruz," malamig niyang sabi. "Welcome. Just do your job well. Ayoko may drama dito." Hindi nagpadaig si Alex. Tumango siya at ngumiti pa lalo. "Opo, ma'am. Salamat po." Sa isip ni Alex, hindi siya basta susuko. Hindi siya matatakot sa supladang boss. Mabilis lumipas ang unang linggo ni Alex. Lagi siyang masipag at maaasahan. Hindi niya alintana kahit suplada si Cara. Isang beses, nagdala pa siya ng kape para kay Cara. "Ma'am, para sa inyo po. Black, no sugar," alok niya. Tumaas ang kilay ni Cara. "Hindi kita inutusan." Ngumiti lang si Alex. "Alam ko po. Gusto ko lang po kayong bigyan. Baka magustuhan niyo po yung timpla ko." Umikot ang mata ni Cara. "Just go." Pero lihim na tinikman ni Cara ang kape. At medyo ngumiti siya ng bahagya.
Hindi ito nakaligtas sa ibang empleyado. "Uy Alex, kinikilig ka yata kay ma'am," kantsaw ng isang office mate. Si Alex naman, natatawa lang. Madalas magtrabaho ng late si Alex. Kapag gabi na, nahuhuli ni Cara na masipag siyang mag-brainstorm. Minsan, nakakatawa ang ideya ni Alex, kaya napapatawa si Cara, pero agad din niyang pinipigilan ang sarili. Sa isang brainstorming, pinuri ni Cara ang concept ni Alex, pero malamig pa rin ang tono. Sa kabila ng malamig na ugali ni Cara, unti-unti niyang napapansin na iba si Alex. Hindi lang dahil magaling siya, pero dahil kaya nitong pasayahin ang opisina at kaya rin niyang pasayahin si Cara. Isang araw, may campaign pitch si Alex na medyo sablay. Pinatawag siya ni Cara sa conference room. "Alex, ano to?" Malamig, pero matalim ang boses. Nakayuko si Alex. "Hindi ka na ba marunong magbasa? Premium brand to. Bakit parang pangmasa?" Hindi makatingin si Alex. May luha sa mata niya. "Sumagot ka." Pero tahimik lang si Alex. "Get out!" Tahimik na umalis si Alex. Nangingilid ang luha. Paglabas niya ng conference room, humagulgol siya. Samantala, si Cara, naiwan sa loob ng conference room. Nakasandal sa mesa, napapikit. Kita sa mukha ang inis, pero mas halata ang lungkot at guilt. Kinabukasan, tahimik si Alex. Hindi na siya kasing kulit. Hindi na siya bumabati kay Cara. Napansin ito ng boss. Bumaba siya sa pantry kung saan nakaupo si Alex. Nakayuko at tahimik. "Cruz," tawag ni Cara. Hindi siya tiningnan ni Alex. Huminga ng malalim si Cara. "I'm sorry." Nagulat si Alex at napatingin. Malamig pa rin ang boses ni Cara, pero totoo. "Hindi ako perpekto. Trabaho lang kasi. Naiintindihan mo ba?" Ngumiti si Alex, kahit may luha sa mata. "Opo, ma'am. Naiintindihan ko po. Salamat po." Mula noon, naging maingat na si Cara. Hindi niya maamin, pero nag-aalala siya kapag malungkot si Alex. Minsan, nag-overtime silang dalawa. "Ma'am, gusto niyo ng dinner?" Tanong ni Alex. "Hindi," sagot ni Cara, pero di siya umalis. Natapos sila ng alas onse ng gabi. Sa elevator, biglang nag-brown out. Madilim, tahimik. "Shit," mura ni Cara. "Ma'am, wag po kayong matakot," sabi ni Alex. Mahina ang boses. "Hindi ako natatakot.
Sagot ni Cara, pero kita ang kaba sa mukha. Hinawakan siya ni Alex sa braso. Ako po, takot ako. Huminga ng malalim si Cara at pinisil ang kamay ni Alex. Okay lang, andito ako. Tumahimik sila. Nagkatitigan. Malapit na, pero hindi naghalikan. Hindi nila alam na iyon na ang simula ng pagbagsak ng pader na itinayo ni Cara. Sa likod ng mga supladang titig at matatalim na salita, unti-unti siyang natutunaw sa init ng pag-aalaga ni Alex. Pero hindi iyon magiging madali. Lumipas ang mga araw, mas naging maingat si Alex. Hindi na siya masyadong makulit. Hindi na rin siya nagdadala ng kape. Pero si Cara naman, tila may hinahanap. Lihim niyang pinagmamasdan si Alex sa opisina. Nakikita niyang tahimik ito. Parang wala na ang sigla. Nararamdaman ni Cara na may mali. Pero pinigilan niya ang sarili. Ayaw niyang masanay. Ayaw niyang masaktan ulit. Isang araw, may narinig si Cara mula sa ibang empleyado. Uy, alam mo ba, may crush si Alex kay Ma'am Cara. Grabe, ang tapang niya, no? Suplada kaya yun? Narinig iyon ni Cara habang palabas siya ng meeting room. Biglang nanigas ang katawan niya. Pagbalik sa desk niya, tinawag niya agad si Alex. Alex, pumasok ka sa office ko. Tahimik si Alex na sumunod. Pagkapasok pa lang, sinara ni Cara ang pinto. Anong pinagsasabi mo sa mga tao? Malamig at matalim ang boses ni Cara. Nagulat si Alex. Po? Wala po akong sinasabi. Tumigil ka na sa kaka-flirt mo. Hindi ito love story. Naluha si Alex. Hindi po ako. Stop it. Wala akong panahon sa mga ganyan. Huminga ng malalim si Alex. Nanginginig ang boses. Pasensya na po. Paglabas ni Alex ng office, hindi niya napigilang umiyak. Habang si Cara, naiwan sa loob ng office, napaupo siya, hawak ang ulo, ramdam niya ang bigat sa dibdib, pero pilit niyang pinipigilan. Sa bahay, tahimik si Alex. Hawak niya ang cellphone niya. Tinititigan ang picture ni Cara sa company page. Tumulo ang luha niya. Bakit kasi ako nagkagusto sa'yo? Bakit kasi ang sakit? Samantala, si Cara, mag-isa sa kondo. May hawak na wine glass. Tumingin sa labas ng bintana habang umuulan. Flashback. Isang babae, ang ex niya. Wala kang kwenta. Hindi ka marunong magmahal. Iniwan kita dahil hindi ka karapat-dapat.
Muling narinig ni Cara sa utak niya ang mga masasakit na salita. Pinikit niya ang mata. "I don't do love." Bulong niya sa sarili. Pareho silang nasasaktan, pero pareho rin silang hindi handang sumuko sa nararamdaman. Kinabukasan, dumating si Alex sa opisina. Tahimik. Hindi bumabati. Hindi nagpapakita ng ngiti. Napansin ito ni Cara. Sa meeting, pinresent ni Alex ang isang campaign proposal, pero halatang wala sa focus. "Alex?" Tawag ni Cara. Hindi tumingin si Alex. "Alex, look at me." Mas mahina ang boses ni Cara. Dahan-dahan siyang tumingin. Kita ang luha sa mata. "I'm sorry." Mahina ang sabi ni Cara. Tahimik si Alex. "I don't want you sad." Dagdag ni Cara. Nanginginig ang boses. "Don't let me ruin you." Umiling si Alex. "Hindi po kayo masama." Napahinga si Cara. "Then stop liking me." Pakiusap niya. Pero umiling lang si Alex. Tumulo ang luha. "Hindi ko po kaya." Tahimik ang buong meeting room. Ang pag-ibig ay hindi laging masaya. Minsan, sakit ang una mong matitikman. Pero para kay Alex, kahit masaktan siya, handa siyang ipaglaban ang nararamdaman niya. Para kay Cara naman, ito ang pinakakinakatakutan niya, ang muling magmahal at masaktan. Pero hanggang kailan niya pipigilan ang puso niya?
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!